Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa unang Juan one nine. Ang sabi po, subalit kung ipinapahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maasahan nating patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Ang ating topic ngayon mga kapatid na tatalakayin, hanggat pwede pang maayos ang buhay, ayusin na. Paano ayusin ang buhay? Mayroon po tayong tatlong paraan. Una po, huwag nating ipagpatuloy ang mali, bagkus itama ito. Sabi sa ating teksto, subalit kung ipinapahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maasahan nating patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Kung alam po nating kasalanan sa Diyos ang mga ginagawa at ipinapamuhay natin, hindi pwedeng ibaon na lang sa limot, hindi pwedeng palipasin na lang ang panahon at magpatuloy pa rin. Ano po ang mga posibleng dapat itama? Halimbawa mga kapatid, yung tinatawag na fornication, tinatawag na adultery, tinatawag na pornography, worldly passion, vices, mga pagsisinungaling, at mga pagmumura. Hindi kita hinuhusgahan, subalit dapat ayusin mo na ito as soon as possible. Because according to First Peter chapter three verse twelve, the face of the Lord is against them that do evil. Halimbawa, yung mga mag-boyfriend or girlfriend or magkasintahan, may nangyari na sa kanila at paulit-ulit na ito. Ang tawag po nito mga kapatid is fornication. Napakalaking kasalanan nito sa Diyos. Ano po ang sabi sa unang Tesalonika four tres? For this is the will of God, even your sanctification, that ye should abstain. Take note, abstain from fornication. Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos, sa makatwid bagay ang inyong pagpapakabanal, na kayo'y magsiilag sa pakikiapid. Para maputol ito, dapat magpakasal na kayo. Huwag i-normalize ang kasalanan, kapatid. Ang kasalanan ay mananatiling kasalanan sa Diyos. Kaya I encourage sa mga hindi pa kasal, dapat magpakasal na kayo. May mga libreng kasalan mga kapatid at hindi naman kailangan gumasto ng malaki. Na itatama ang mga pagkakamali mga kapatid. Anumang pagkakasala mayroon tayo, napapatawad ng Panginoon. Pero dapat ayusin mo na ito, itama mo na ito, planuhin mo na ito, trabahuin mo na ito hanggat may panahon pa.
Hanggat pwede pang maayos ang buhay, ayusin na. Paano ayusin ang buhay? Una, huwag mong ipagpatuloy ang mali, bagkus itama ito. Number two, pagsisihan sa Diyos ang mga pagkukulang at huwag nang balikan o ulit-ulitin pa. Ayon po sa ating teksto, subalit kung ipinapahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maasahan nating patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Mga kapatid, totoo po ang unang Juan uno nuwebe. Pero hindi lahat ng humihingi ng patawad ay pinapatawad agad ng Diyos. Mayroong hindi pinapatawad ng Diyos. Bakit kaya? Dahil may mga hindi totoong nagsisi. Mayroong nagsisi, maya-maya uulitin na naman. Di ba minsan may mga nababalitaan tayo, asawa binugbog ng mister, kinasuhan mo tapos humingi ng patawad, pinatawad mo naman. Mga ilang araw binugbog ka naman, paulit-ulit. Ang hirap magpatawad kung ganyan lang din lagi ang gagawin. May mga magnanakaw, nagkabaranggayan, nagkapatawaran, pero paulit-ulit lang din. May mga sinita mo, pero paulit-ulit lang na gagawa ng kasamaan. Kaya kinukulong na dahil sumasama na talaga. Mga kapatid, hindi nagpapatawad ang Diyos sa mga kasalanang alam niyang uulit-ulitin lang din natin. Kung tunay ka talagang magsisi at magbalik loob sa Diyos, siguraduhin mong totoo ito. Dahil hindi natin mauutakan si Lord. Yes, nagpapatawad siya kung totoo ka sa Kanya. Ayon po sa Gawa tres diecinueve, kaya nga magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang patawarin kayo sa inyong mga kasalanan. Kung tunay tayong may takot sa patutunguhan natin, at sure na sure po mga kapatid, tandaan natin sa Bible na kung patuloy tayong lumalabag at ayaw mamuhay sa kalooban ng Diyos, mapapahamak talaga tayo. At dahil namula tayo, natakot tayo, nadala na tayo, nakonsensya tayo, ang daang madilim ay hindi na natin babalikan. Halimbawa, sa isang gubat, nakasalubong mo ang isang leon. Inatake ka nito, kinagat ka, buti na lang may tumulong sa'yo at nakaligtas ka doon. Sa tingin mo, babalik at dadaan ka pa ba sa gubat na iyon na may mga leon? Siyempre, hindi na. Dahil kapag ginawa mo yan, baka kapahamakan na ang maghihintay sa'yo. Ganito rin ang magiging buhay natin. Kung hingi ng hingi tayo ng patawad pero hindi naman pala totoo, hindi naman seryoso, hindi naman pala talaga nagbago, babalik-balikan at uulit-ulitin lang ang kasalanan, hindi tayo mapapatawad ng Diyos nito, kundi parusa ang mararanasan natin balang araw. Ano po ang sabi ng Bible? Sa Kawikaan four fourteen nineteen, ang daan ng kasamaan ay huwag mong lalakaran at ang buhay ng masama huwag mo ngang tutularan. Kasama ay iwasan mo, ni huwag lalapitan, bagkus nga ay talikuran mo, tuntunin ang tamang daan. Hanggat pwede pang maayos ang buhay, ayusin na.
Paano ayusin ang buhay? Number two, pagsisihan sa Diyos ang mga pagkukulang at huwag nang balikan o ulit-ulitin pa. Number three, huwag papaniwalain ang sarili na unawain na lang ng Diyos ang kasalanan natin. Bagkus ay ipagtapat sa Diyos na malaki ang pagkukulang natin sa Kanya at dapat itong ayusin. Hindi mga kapatid, ibig sabihin na na-confess na natin yung ating mga kasalanan, nakahingi na tayo ng patawad, ay nauunawaan na tayo ng Diyos at sasabihin ng Diyos, okay lang yan, napatawad na kita, naintindihan na kita, ipagpatuloy mo lang kasalanan mo, hindi na ako galit sa'yo. Hindi ganito si Lord, kapatid. Ito minsan yung problema sa atin mga kapatid. Hingi ng hingi tayo ng patawad, pinapaniwala natin yung ating sarili na pinatawad na tayo, pero wala namang nabago sa atin. Ganon pa rin. Basta ang alam natin, humingi na tayo ng tawad, pero hindi pa rin ayos ang buhay. Yes, generally speaking, naunawaan tayo ng Diyos bilang makasalanan. Kaya nga ibinigay niya si Jesus para tubusin tayo. Pero kung ayaw nating isuko ng totoo ang ating buhay kay Jesus at tuloy-tuloy pa rin sa kasalanan, walang kapatawarang mangyayari. Kaya mga kapatid, huwag nating lokohin ang ating mga sarili. Humahawak tayo ng Bible minsan, nagsisimba po tayo, nagpe-pray tayo, pero wala naman palang pinagbago. Ganon pa rin. Ano ang sabi ng Bible? Sabi po sa unang Juan one six, kung sinasabi nating tayo'y may pakikiisa sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ayon sa katotohanan. Dito naman sa ikalawang Timoteo three five, sila'y magkukunwaring makadiyos, ngunit hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa kanilang pamumuhay. Iwasan mo ang ganyang uri ng mga tao. Sa Tito one sixteen, ang sabi nila'y kilala nila ang Diyos, ngunit hindi naman ito nakikita sa kanilang mga gawa. Sila'y kasuklam-suklam, suwail, at hindi makagawa ng anumang mabuti. Kaya hanggat pwede pang maayos ang buhay, ayusin na. Paano ayusin ang buhay? Review muna tayo sandali. Una, huwag mong ipagpatuloy ang mali, bagkus itama ito. Number two, pagsisihan sa Diyos ang mga pagkukulang at huwag nang balikan o ulit-ulitin pa. Number three, huwag papaniwalain ang sarili na unawain na lang ng Diyos ang kasalanan natin. Bagkus ay ipagtapat sa Diyos na malaki ang pagkukulang natin sa Kanya at dapat itong ayusin. Now, ang ating application po ngayon, mga kapatid, ang kasalanan ay hindi biro. Niliwanag sa Bible na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kamatayang espiritual, pagkahiwalay sa Diyos po yan.
Kamatayang pisikal at kamatayang eternal sa dagat-dagatang apoy. Subalit dahil sa pag-ibig ng Diyos, gumawa siya ng solusyon para tayo ay mabigyan ng pagkakataon at mapatawad. Ang malaking solusyon ay si Jesus ay namatay sa krus para tayo ay matubos. Na ang ibig sabihin, ang sinumang lumapit, sumampalataya at tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas at ang magsisi sa kasalanan ay mapapatawad na. Tatanggapin ng muli ng Diyos bilang kanyang pamilya. Kaya mga kapatid, hanggat pwede pang maayos ang buhay, ayusin na. Dahil nagpapatawad pa ang Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.